Inday, pagdasal ko gamay, basin wala ka kabantay ba? Perti na akong igua sa imong pagka-fighter.
So yung mga okra ko is nalikutoy. Ayan, may bunga na. Eh, ay. Burang. Ito guys, oh. Kasi pababayaan ko kasi ano, bunga niya. Hindi pa. Ito, pwede pa to. Ano. Wala na kasi nag-alaga. Kaya ito yung nangyari. Yan o. Ito. Ang bunga. Kaya ito yun ang mga tanim ko guys. Okra. Ano. Ay nagnakaw na. Sana all. Nauna pang mayari. Oh. Ayan siya guys, yung mga okra ko. So, real talk. Nauna pang may-ari ang kumuha. Ayan siya. Diba ayos? Yan, hindi pa ako naka-harvest nito. So, may uod. Yan yung uod, oh, kumakain sa ano. Ito. Oh. Buti pa yung hindi nagtanim, nakaani pa. Ayan oh, nakaani ng hindi nagtanim. Sana all. Eh, matagal na kasi ako hindi nakapunta dito. Oh, tingnan yung mais guys. Walang bunga. Yan yung mais. Teka, nagkupras na sila. So, hindi sila nagsabi na nagkupras na sila. Eh, sa totoo lang, wala naman akong pakialam niyan. Ano, nagkupras na kasi sila, kinupras sila yung mga niyog. So, hindi sila pumunta sa bahay daw, sabi ni Ugangan. Hindi ko alam kung saan napunta yung ano, yung pinagbilhan ng kupras. Eh, abuso na kasi dito yung ano, nagbabantay. Hindi man lang nagsabi.
Mga okra ko. Ayan, so sa Sunday, Friday kasi ngayon, sa Sunday baka punta ko kaya bigla mga manguha kasi ako ng ano, manok. Ito, pwede pa to. Yan o. Marami sila nagkuha. Kukuha lang sila. Sana naman nilinisan niya. Eh, hindi nilinisan. No, tulad nito. Marami kasi ako tinanim dito. Ito na ito. Kinain ng ano to, baka. Ah, karabaw pala. Yan o, kinain yan. Pabayaan ako kasi yung mga tanim ko dito. Yan o. Oh. Ito, kinain ng kalabaw to. So, yan ang hirap dito. Eh, hindi na ako nakapunta. Tulad nito. Yan o, yan yung mga tanim ko. Yan o, nagkupra sila. Hindi nila sinabi. Ito yung okra ko. Yan, yung okra ko. Hindi na makita sa ano, sa mga damo. Dami pa ng bunga niya. Daming bunga niya. So, may kukunin ako dito. Yun, oh. May nakita ko dito uod. Kunin ko yung uod. Nakita ko yung uod. Yan. What's up, Pardang? Yan yung uod. Makain sa mga dahon ng okra ko. Ito mataba. Eh kasi malinis dito, walang ano, walang mga damo. So diyan banda talaga maraming damo kasi yun nga, napababayaan. Tapos kuha lang sila ng kuha ng bunga. Eh, siyempre, yung ang nagtanim hindi pa nakatikim. Pero ang hindi nagtanim, ayun, nakatikim na. Kaya yan yung masakit. O, ito. Uod. Kunin ko na yung uod. Ay. Ito yun guys. Yan guys, uod. Yan, uod. Lululululu. Ano. Yan yung uod. Pillar, twing, twing, twing. Tok. Ito pa yung uod. Yan uod. Ding, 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 ding. Yan yung uod. Cat! Yan yung masakit guys. Yan yung real talk.
Ayan o. Eh, ikaw yung masakit is ikaw yung nagtanim pero hindi ka pa nakatikim. So, tingnan nyo. Ayan o, yung mais. Eh, sila yung nagtanim ng mais. So, eh, sabi ko kasi kay Commander, wala na kaming baboy dito. So, yung mga manok na lang natira, iwan ko kasi yung manok ko, eh, hindi ko alam kung ilan na bang nabawas dati is nawala yung dalawang manok ko. So, alangan naman sa ibang taga ibang lugar yung kumuha. Siyempre, taga rito lang talaga. Or yung masakit, sana yung sasabihan nila ko ng totoo na yun, kinatay nila kasi wala silang ulam. Okay lang naman eh kasi wala namang problema. Ang nakasakit kasi is yung nagsisinungaling sa akin. Wala namang problema. Sabi ko mga commander, sana nagsabi sila ng totoo. Eh, sa akin ng manok ang nawala. Yung sa tiyo niya hindi nawala kasi yun ang binabantayan niya talaga. Eh, yung manok ko. O, tingnan yung magkupras doon pa. Oh. Yan doon pa. Yung mga mais oh. Eh, hindi na kasi. Ito kasi dati nilagyan ko ng abono to. Eh yan. Hindi ako gagastos ng abono na yan kasi hindi naman yan sa akin. Yung mga mais oh. Ayan yung masakit. Yan nga. Yung mga tanim, yung tanim ko na okra, hindi ako nakatikim. So, real talk. Ayan, daming nagkukupras oh. Yun, hindi ko alam kung saan sila nag-uuling dito. Nilinisan niya. So, hindi ko alam. Eh, kasi yung okra ko, sana lang nilinisan niya. Hindi kasi niya nilinisan. Yan siya guys. Nanguhuli ako ng manok. Niyog na yun. Yung mga niyog dito is wala nang bunga. Ayan o, wala nang bunga. Mga bunga pa pero konti na lang yung mga yun o. Yung manok ko yun o. Yun sa may yung tumilaok.
Yan. Yung solar. Ito kasi yung kulungan ng babuyan ko. So, yung mga drum ko, dinala ko na sa bahay. Yung aso, tingnan ko nga. Yan, wala na mga itlog. O, di ba? Real talk. Ayan. Akin manok naglumhum. Manok ko yan. Yan. So, hindi ko alam yung mga manok, ibang manok. Ito yung bahay kubo ko. Siyempre. Yan o, papakainin ko yung manok. Nanghuli ako ng manok. Dito is, yan yung manok. Yan yung manok ko isa. Yan, manok. Yan yung manok ko. Oh, nangitlog na. So, maghuhuli ako ng manok dito. Kasi, ayan ang manok ko yan.
Huli ka mana.
Tinula kong gay on.